So hello mga teknik, pasensya na kayo sa background ko. So ngayon meron na naman tayong i-content ngayon, ano? Nagkaroon na naman ng problema tong ating, yung aking Raider one fifty. Uh, bali, ang nangyari, ayaw nang umangat nung pressure plate niya. So lagi siyang nakadikit dun sa clutch lining, kaya kahit nakapiga ka sa clutch ay nagba-vibrate siya, gusto niyang ano, uh, tumakbo. Kasi syempre nakalapat nga yung pressure plate dun sa uh, clutch lining. So ang nangyari pala nung binuksan ko, inopen ko siya. Ang nangyari mga kateknik, nagkaroon siya ng ano, ayun oh. Tignan niyo sa may bandang gitna. Nagkaroon na siya ng uka. Dapat yan flat eh. Papakita ko sa inyo yung binili ko, no? Kaya galing ko lang ngayon sa shop na bili ako. Papakita ko sa inyo, teka lang. So, ito yung brand new, oh. Nabili ko. Mapapansin nyo, buo yung gitna niya, ayan oh. Walang uka, di ba? Lapit natin sa camera, ayan oh. Walang uka yan, itong gitna na to. Itong luma, binaklasan ko. Nagkaroon siya ng uka, ayan oh. Pakita ko sa inyo, ayan. Di ba? Yun na siya flat. Kita ba? Yun. Ayan o. Di ba? So, nangyari yan, mga teknik, ay lumubog yung pinaka, ano dyan, bearing. May bearing yan eh. Papakita ko sa inyo. Pasensya na kayo sa video ko ah. Gusto ko lang i-share sa inyo to mga kateknik dahil para at least may idea din kayo. Kung sakaling mangyari din sa inyo yan, ay alam nyo na yung pyesa na bibili nyo. Pero mas mainam na, syempre, baklasin nyo rin, di ba? Oh. Para makita nyo yung diferensya. So, ito yun. Ito yung bumaon. Yung pinaka-bearing niya. Clutch bearing. So, ang presyo nito ay nakabili ako three hundred plus, three hundred eighty-five yata. Ano, ganun. So, kulang four hundred. So, tapos ito namang pressure plate niya ay five hundred eighty. Ito. So, S G P na raw to dahil uh, ito yung kahon niya. Oh. S G P nga naman. <laughs> Ito. Oh. So, pinakamaganda pag namili kayo sa shop, dalhin niyo yung sample. No, kasi minsan hinahanap nila yung katulad, yung kapares, o yung kamuka. No? So, yun. Kakabit ko lang to at uh, papakita ko sa inyo mamaya kung Okay na yung performance kasi. Kaya, kaya siya nagkakaroon ng gano'n na laging nakalapat. Kasi syempre, uka na yan eh. Ibig sabihin, naka-advance na siya. Kumbaga, may, may kanal na siya sa gitna. Ibig sabihin, nakadiin na lang siya na nakadiin. Kahit batakin siya ng, batakin mo siya ng, pigain mo yung clutch cable mo. Di ba? Kahit batakin na ganyan, nakalapat pa rin siya kasi nakalubog na yung pinaka-bearing niya eh. Kahit batakin siya ng basakin ng pinion, ng clutch pinion natin, hindi na siya mababatak. Lagi na siya nakalapat. Di ba? Manipis na siya eh. Manipis na yung gitna niya eh. No? Kahit itulak siya na itulak ng yung pinaka parang push rod ng clutch, wala na. Hindi na siya may tutulak kasi nga may kanal na sa gitna. Di ba? Yun. Kaya lagi siyang nakahap, nakahakap dun sa clutch lining natin. Kaya kahit ano, para siyang tatakbo ng tatakbo. Tapos ang hirap, ang hirap ikambyo, siyempre kasi nakalapat. Tapos ang hirap din i-neutral. Yun ang epekto niya. So, yun lang, sinishare ko lang yun para at least may idea kayo. Kung sakaling mangyari din sa inyo yan, bigla nagkaganon yung ano nyo. Siguro yan nga yung ano, yan nga yung uh, isang dahilan o nagiging uh, consequences kapag lagi tayo nakapiga sa clutch natin, lalo na pag masyadong mababa yung kasa natin ng mga clutch, uh, ng mga clutch natin, no? Masyadong mababa, yung konting bitaw lang natin eh, umarangkada na. Kasi lapat yun eh. Lapat kahit papaano may lumalapat yun sa clutch lining. Umiikot siya kaya, kasi yung bearing na yun, matigas yun eh. Ay alloy lang naman yung pressure plate. Kaya kinakain siya ng bearing. Diba? Kaya medyo siguro sa, kung kayo ang mag, magta-timing ng clutch nyo, medyo taas-taasan nyo ng konti para ano, para hindi mangyari yung ganun. Kahit nakapiga kayo, at least angat na angat siya. Hindi siya kakapit sa ano, kahit nakapiga kayo. Hindi maapektuhan yung pinakagitna nung ano nyo, nung pressure plate. Okay? So, yun lang guys. At uh, sana may na-share ulit ako sa inyo. At uh, sana makatulong ulit itong video ko at magkaroon ulit kayo ng idea kung bakit nagkakaganon yung mga motor natin. Lalo-lalo sa mga Raider one fifty natin. Okay? Tapos, uh, kateknik, wag na wag kayong, wag na wag nyo babaliktarin yung ano, yung lagay nung bearing na to. Ha? Pag nagkamali kayo, nagkamali kayo ng lapag ng bearing na to, ng bearing ng ito, itong bearing na to ng clutch lining. Pag pataob nyo lang nilagay dito, mali yun. Dapat nakatihaya. Ah, ganyan, no? Patihaya siya. So, para hindi kayo magkamali, isuot nyo na rito sa pinaka push rod. Ano? O kung tawag dito, kung push rod ba? Pag sinuot nyo rito, pataob na siya. Iganyan nyo, pataob. Ayan, nakatihaya yan. Diba? Iganyan nyo. Yan.
Nakakuha yung makinis. Nakailalim yung may parang uh, gulong-gulong. <laughs> Ayan. Yung pinaka-bearing niya. So, yung makinis, yun ang ilalapat nyo dun sa pressure plate. Yun ang ilalapat nyo dito sa pressure plate nyo. Ayun o. Pag ganun. No. Ayan o. Yan. Na. Saka nyo ngayon isasalpak dun sa clutch housing. So, yun lang kasi pag uh, nagkamali kayo ng lagay ay hindi rin magpa-function ng maayos yung inyong mga clutch uh, assembly o yun yung basta yung clutch hindi rin siya magpa-function ng maayos pag baliktad po yung bearing. Ano? At baka maging cause din yun ng pagkasira ng pressure plate ninyo. Okay? So na guys, maraming maraming salamat at uh, mag-ingat po kayo palagi. Bye bye, thank you.